Ha?
Oy, kuya, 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 kuya.
Bayaran mo na ako. Ha? Bayaran mo na ako.
Huwag mo nang saktan yan, kuya.
Ha? Anong wala?
Kuya.
Nakailangan ko na sa akin, ha? Ilang pangako na sinabi mo sa akin?
Pag-usapan nyo na lang yan, kuya. Kuya.
Ha? Ilang katapusan na? Ha? Anong wala?
Pag-usapan nyo na lang yan. Kuya.
Kita mo, kulang pa yan.
Pag-usapan nyo na lang yan. Kawawa naman yan si kuya.
Teka lang kuya, teka lang kuya. Di mo alam mangyayari kuya.
Ano bang ano niyan, kuya?
May utang to kuya sa akin kuya.
Eh, huwag nyo nang saktan.
Hindi.
Kausapin nyo muna.
Nakailang ano na to? Ilang pangako na sa akin, katapusan. Ilang katapusan na kuya?
Kawawa naman yan si kuya oh, sa ginagawa ninyo, oh.
Ha? Wala. Di ako naawa sa mga ganyan.
Huwag, kuya, pag-usapan nyo muna yan, kuya.
Umutang ka sa akin, ha? Nakikiusap ka. Ha? Nagmamakaawa ka sa akin.
Kawawa naman si kuya sa ginagawa, oh.
Ngayon, binigyan ka. Wala ka lang ano, nagtatago ka na.
Nagkakalat na yung mga paninda niya, oh.
Magbabayad naman po ako.
Oh, hanggang kailan?
Kuya, pag-usapan nyo muna yan.
Hanggang kailan, ha? Hanggang kailan?
Kawawa naman yan si kuya, oh. Huwag nyo saktan. Huwag nyo saktan, kuya.
Hindi, kuya. Kuya, huwag ka makikialam dyan, kuya.
Eh, kawawa niyo si kuya sa ginagawa ninyo, eh.
Kuya, kuya, kuya. Kung ikaw na sa kaya kuya, ito kuya, nakailang pangako sa akin, kuya.
So,
Babayaran daw ako. Katapusan, ha?
pero huwag niyo naman ganyanin.
Ilang katapusan na. Gusto ko tapusin ka na, ha?
Pwede naman pag-usapan yan, kuya, eh.
Tapusin kita. May karga ka ata, ha?
Magbabayad naman ako eh.
Pag-usapan niyo, kuya.
Gusto, ako karga ko.
Kuya, huwag. Nakabidyo kayo, kuya, ha?
Ha?
Nakabidyo kayo.
Kuya, huwag ka makialam dyan, kuya.
Masyado nyo nang inanos, kuya. Kawawa naman yan, oh.
Makialam dyan.
Bakit, kuya? Magkano bang utang niya ni...
Yung sobra na to sa utang.
Magkano bang utang ni kuya yan sa'yo?
2.5, kuya, ha?
O 2.5 lang ginaganyan nyo si kuya? Sobra-sobra kayo, ah.
Kuya, di mo alam, di mo alam, kuya.
Pero hindi dapat ginaganyan nyo si kuya.
Bawat singil ko sa kanya, kuya, at sinasabi sa akin, katapusan.
Magbabayad naman po ako
Eh, si...
Oo.
eh.
Sabi mo katapusan. Kung ano mga katapusan na ngayon, ha? Ha? Kuya, hindi kita pinuntahan dito.
Sa hirap ng paninda, kuya, ginaganyan ninyo.
Kung hindi kita pinuntahan dito, hindi ka magkano.
Ako na lang, kuya. Sige, kuya, ganito na lang. Siyempre, sa hirap ng paninda ni kuya, hindi kanya talaga maano talaga ng bayad.
Kuya, ayusin mo.
Ako, magkano utang niya sa inyo, kuya?
Uutang ka tapos, may pangako.
Magkano utang niya sa inyo? Magkano utang niya sa inyo?
2.5, 2.5.
O, sige, kuya, ganito na lang, kuya.
Ayos ka.
Kasi kawawa naman si kuya.
Ako, pareho tayo ng ano.
Ako na lang magbabayad sa'yo, kuya.
Pareho tayo naghahanap buhay.
So, kuya, babayaran kita, kuya.
Ano yan, kuya? Ano yan?
Babayaran kita.
Ha?
Babayaran. Ako na lang magbayad sa 2.5 ni kuya. Ito, kuya, 3,000 to. Para maano na si kuya sa inyo. Kawawa si kuya sa inyo sa ginagawa ninyo.
Ay, babayaran mo ako?
O, babayaran ko na, kuya, yung ano, yung 2.5 niyang utang sa inyo. Ito.
Oh.
Sa susunod naman, kuya, huwag naman kayong gaganyanin si kuya.
Oh, ito ah. Binayaran ka ni kuya, oh. Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Si Kuya Francis ako, kuya.
Kuya Francis.
Opo. Kasi kawawa si kuya sa ginagawa ninyo, eh.
Salamat ka. Eh, ito kuya, ako mabait ako, kuya. Napupuno ako, kuya. Alam mo bakit ako napupuno sa kanya? Bawat punta ko dito, kuya, wala.
Oh, ngayon, kuya, okay na, kuya.
Ngayon,
Binayaran ko na yan, kuya.
nakatimpuan ko, nandyan siya. Tumatakas pa nga tayo, hinahabol ko lang eh.
Naka-video kayo, kuya. Huwag kayong ano, kuya. Bayad na kayo, kuya.
Iyak-iyak ka pa eh.
Oh, kawawa naman yun si kuya. Oh, umiiyak na, oh. Kinalat niyo.
Kuya, salamat kuya.
Oh, kinalat niyo pa yung paninda niya, oh.
Iyak-iyak ka pa.
Sobrang kawawa naman si kuya sa ginagawa niyo.
Oh, wala ka lang utang sa akin ha.
Oh, binayaran ko na, kuya.
Salamat ka, may
Okay na, kuya, binayaran ko na.
sumalo sa'yo.